Hi guys, for today's video guys, namamasyal kami dyan guys sa Mall of Asia dahil birthday ng anak ko guys. Kaya papasok na kami sa Mall of Asia guys. Pupunta kami sa ano guys, yun sa laruan ng mga bata guys, kasi doon ang gusto ng anak ko. Okay guys, intro muna tayo guys. Dito na kami guys sa Mall of Asia. Dito guys, ang dami-daming tao dito guys. Ito yung kuha nila guys, so may jeep pa sila. Guys, yung anak ko guys. Ang ganda-ganda dito guys. Oh. Wala, umiyak ng bata. <laughs> Mama. Sasakay daw kami nito. Sakay kami nito guys. Ating na, tapos na kami. Hindi na. Saan ba ang daanan? Ah, dyan. Tapos na kami, tapos na kami.
Nagpagawa muna kami ng cake guys. Ito guys, oh. Para sa birthday sa anak ko. Papalagyan namin to ng ano guys, pangalan niya. Wait lang namin guys.
Happy birthday, Kintay. Happy birthday, happy birthday.
Ang kandila wala.
Happy birthday, Kintay.
Bakit wala?
Wala nga eh. Hindi din nasa.
Mamaya na, doon na lang. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
Day to you. Kintay at Inday, go!